Init ba? <laughs> Hindi naman mainit eh.
Majinit!
Oh. We're in ilog. Takbo, Mama Mary. <laughs> Ah, init. Let's see nga what's inside. What's ano on the other side. Wow. Ayan, dami naliligo oh. Ayan. May naliligo pa. Ay, si Manong nag-aano pa oh. Sarap ng ano. Oh, di ba? Province? Province ato?
Tumayo ka.
<laughs>
Tumayo ka. Yung ato ko, pauwi na sila, oh.
Dito tunik, oh.
Ay, saan ka? Ay, may pag-akyat talaga. Mm. Naka-video ako.
Ito, background natin ilog. Para sabihin ano, sa ilog tayo.
O, di ba more naliligo? Fox, ayan. Wala ka kasi rito. More yan dyan.
Sabihin mo, Pok, dali yung ano, radyo.
Dali mo daw yung radyo, speaker.
Lingon. Tunet.
<laughs>